Assalamualaikum po sa lahat po ng mga kapatid natin at sa lahat po ng subscribers ng Green Thumb T V. Uh, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po at uh, patuloy nyo pong sinusuportahan yung akin pong uh, channel na kung saan yung mga content po natin ay pinagsisikapan natin na makapag-share tayo ng mga ideya sa farming mga Green Thumb. So dito tayo ngayon uh, mga Green Thumb sa atin pong taniman ng sweetcorn at saka po watermelon. Yan, intercropping po yan mga Green Thumb. So dito naman sa kabila, dito, ito ay nauna nating itinanim yung atin pong uh, uh, watermelon. Uh, saka tayo nagtanim ng mais. Uh, di katulad dito sa kabila mga Green Thumb ay nauna nating itinanim itong atin pong uh, sweetcorn, saka natin uh, tinaniman ng uh, watermelon. So ito, comparative mga ka-Green Thumb. So dito, dahil uh, nahuli yung itinanim natin tong mais, ay maganda po yung uh, buwelo ng atin pong uh, watermelon. Yan. Kasi po uh, pagka uh, may araw ay uh, direct sunlight po siya mga ka-Green Thumb, hindi katulad dun sa kabila na nauna po yung uh, mais ay uh, medyo uh, maliliit at mama, hindi po maganda yung uh, resulta. Pero dahil uh, bukas ay mag-harvest na tayo, pwede tayo mag-harvest ng atin pong uh, sweetcorn, ay eh, titingnan natin at patuloy natin obserbahan kung ano po yung magiging uh, recovery niya po mga ka-Green Thumb. Dahil hindi naman uh, gaanong alanganin yung kanya pong pinapakita kasi malalaki naman yung kanyang puno, pero uh, maputla, no? Dahil uh, kulang po siya sa uh, sinag ng araw. So itong ating uh, uh, variety na itinanim dito uh, ay uh, Terminator dito. At doon naman sa kabila, yung nauna nating itanim yung ating pong uh, sweetcorn ay uh, sa Swiss company po yon, uh, Sweet sixteen. So may mga bunga na po ito mga ka-Green Thumb. Eh, ito, papasilip natin mga ka-Green Thumb yung kanya po mga uh, bunga. Ayan. Ayan mga ka-Green Thumb. Ayan. Marami-rami na po itong uh, mga bunga nito mga ka-Green Thumb. Uh, doon sa uh, papunta po roon, siguro lampas sa singkwenta piraso yung kanya pong bunga uh, papunta roon. Siguro ito ay nasa mga uh, estimate ko lang mga ka-Green Thumb, mga twenty twenty-five meters lang po ito yung nakahilera. Pero lampas sa fifty piraso yung uh, kanya pong bunga.
Uh, dito naman sa kabila mga ka-Green Thumb, ito po yung uh, kanya pong uh, first ball. Ayan. Uh, lampas isang kilo na mga ka-Green Thumb. Kasi ang kagandahan kasi nitong uh, watermelon ay talagang high tonnage po ito na crop mga ka-Green Thumb. Kung meron po tayong uh, uh, fifty piraso nito, uh, halimbawa po uh, take po five kilos lang. Yung five kilos na watermelon ay maliliit po yan mga ka-Green Thumb kasi uh, pagka uh, maganda lang po yung pagkaalaga ng watermelon ay abot po yan ng, uh, hanggang uh, uh, twelve kilos yung uh, isang bunga. Pero oversize na yon. Yan, pagka tatlo lang kayo uh, kakain, uh, yan, i-rip na lang mga ka-Green Thumb dahil hindi talaga maubos yan. Yung twelve kilos na yan. Ayan. Uh, marami-rami ng bunga ito mga ka-Green Thumb. Eh, yun sa kuan, sa kabila. So yung uh, iba naman, eh, ito. Uh, kikita natin mga ka-Green Thumb. Dito naman sa kabila. Ayan. Ayan po yung uh, kanya pong mga bunga, no? Nakakatuwa pong tingnan. Marami siyang mga maliliit na mga bunga. Ayan. Siguro mag-follow up kami nito ng uh, pruning. Kasi ang dami na talagang uh, side shoots mga ka-Green Thumb. At i-arrange natin ulit itong uh, kanya pong mga ano, mga katulad po ng ganito. Yan, i-arrange natin ng ganyan para makadaan naman tayo. Kasi dandahan na nilang uh, sinirahan yung atin pong uh, daanan. Mabilis po yung uh, kanila pong uh, paglaki. So mga ka-Green Thumb, dito tayo sa kabila, sa may uh, intercropping po na kung saan nauna po itinanim natin itong uh, atin pong uh, ano, uh, sweet corn. Saka tayo nagtanim ng watermelon. Yeah. So ayan na siya mga ka-Green Thumb. Yan. May mga bunga na siya. Ito, pero maliliit pa mga ka-Green Thumb. Uh, kasing laki pa lang ng uh, bunga ng uh, uh, Gmelina. Yan. So ang ating sweet corn ay pwedeng pwede na mga ka-Green Thumb. Yan. Uh, lampas po siya. Mga isang dangkal mahigit. Yung laman na po niyan mga ka-Green Thumb, laman na po. Isang dangkal mahigit. Yan. So pwedeng pwede na. So shoutout nga pala dyan sa atin pong uh, kapatid sa Agama Islam, ang Apoka T V. Assalamualaikum po sa inyo dyan bro. So ingat-ingat po kayo dyan. At sa lahat po ng mga taga-barangay Sumugot, Amay Manabilang. So ano lang po mga ka-Green Thumb, uh, sabar lang po kayo dyan.
Yan. At saka mag-ingat po kayo lagi mga ka-green thumb. So dito sa unahan mga ka-green thumb, meron pong uh, tigda dalawa po yung kanya pong uh, bunga. Ayan. Malalaki pa naman mga ka-green thumb. So alhamdulillah, no, maganda yung uh, uh, pinapakitang mga bunga ng atin pong mga mais ay uh, yan, tigda dalawa po mga ka-green thumb yung iba. Yan, mga malalaki. So sa lahat po nga pala ng uh, mga kabarangay ko dyan sa Barangay Kambagahan, uh, mag-P M na po kayo. Uh, mamonitor nyo po itong aking pong uh, video na sa akin pong uh, YouTube channel. So kasi karamihan naman ng ating mga subscribers ay mga uh, kabarangay lang din natin mga ka-green thumb. Kasi kadalasan kasi dito mga farming po kasi yung uh, kanila pong mga hanap buhay. Ayan, dahil nag-share tayo ng ating mga ideya sa YouTube. Yan, pinapanood po nila at uh, uh, nag-subscribe na rin sila mga ka-green thumb. So sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe dyan at saka mahilig po kayo sa mga pananim, mm, sana makakatulong po itong uh, akin po mga video na in-upload sa inyo pong uh, mga pagsasaka, no? Meron po tayong mga content na atsal, sibuyas na dahon, meron tayong uh, ganito sweetcorn, watermelon. Ayan mga ka-green thumb, at meron din tayong mga yung uh, tubuhan. Yan. Yung tubuhan natin dyan mga ka-green thumb ay ano na po yan, five uh, months. Pero lampas isang metro na po yung kanya pong uh, uh, pinaka puno. Yan, silipin natin mga ka-green thumb. Yan, lampas na po mga ka-green thumb yung kanyang uh, uh, pinaka puno. Hindi pa tapos kasi ito eh, brushing mga ka-green thumb. Yan. Pangalawang harvest to ito mga mga ka-green thumb. Pag ito po ay na-harvest na, ay pangalawa pa lang na-harvest mga ka-green thumb. Yan. Ang variety po nito ay eighty-eight na variety. Yan. So nakita natin yung pagkakaiba ng uh, atin pong uh, intercropping method. Kung uh, saan po yung uh, mas maganda ng resulta ay unahin po natin itanim itong atin pong uh, uh, watermelon. Kasi nag-aagawan po kasi sila sa sinag po ng araw. Uh, yun, dahil gumagapang po yung ating watermelon sa lupa. Eh, ano talaga, uh, lugi siya sa mais. Kasi naka-elevate po yung mais. Yan, matatangkad po. Kaya uh, kinulang po siya ng uh, uh, direct na sunlight, na kung saan ang uh, ang sunlight naman mga green thumb ay siya po yung uh, nagtumutulong po na May proseso yung uh, mga nutrients na kailangan po ng ating uh, tanim. So ito sa dahon, yan, titingnan natin yung kanya pong uh, dahon ay makikita natin na uh, medyo maputla siya doon sa uh, kabila uh, kung saan ang uh, tanim natin ay nauna natin itanim ang watermelon bago po yung atin pong uh, mais. So ito ay uh, experiment lang naman din mga ka-green thumb uh, para matutunan natin kung ano yung mas magandang mga method. Lagi, lagi tayo pong uh, nag-o-observe sa ating mga tanim. So kung may may balak tayong mag-intercropping ng atin pong uh, tanim, mga pananim, kung watermelon at saka sweetcorn, based in my observation ay maganda po na unahin natin itanim itong watermelon. After uh, two weeks, yan, pwede na tayo mag-intercrop ng atin pong mais. Kasi maka, mauna pong uh, bubuilo yung ating watermelon na kung saan kailangan kailangan po niya ng uh, sinag ng araw. Ito po kasi ay matatangkad na tong mais, saka natin itanim ang ating watermelon. Kaya yun sa uh, nakikita ko po mga ka-green thumb ay uh, hindi pa siya gaanong uh, uh, maraming bunga. Maliliit pa yung kanya pong mga bunga ay ganito pa lang po kalalaki. Ayan. Pero uh, sa tingin ko ay makaka-recover na rin ito mga ka-green thumb. Kasi sa susunod na araw o bukas pwede pag uh, may time tayo ay harvestin na natin itong atin pong uh, sweetcorn kasi pwedeng pwede na siya mga ka-green thumb. So yun lang po muna mga ka-green thumb. Assalamualaikum. Happy farming po sa inyo pong lahat.